Hindi ko alam kung bakit mas malinaw sa akin ang gabing iyon kaysa sa maraming iba pa, baka dahil sobra ang bigat ng mga alaala, o dahil ang bawat maliit na tunog ay nagiging isang paalala ng wala nang bumalik. Ako si Lydia, 30 na ako, at tumatak pa rin sa akin ang ama ko, ang kanyang amoy, ang paraan niya pagngiti bago pumunta sa ospital. Pumanaw siya nang tumalo siya sa leukemia nung 7 pa lang ako. Mula noon, may kulang. Sobra. Swerte ko at nagkaroon ako ng isang kaibigan na nagligtas sa akin nang hindi niya alam, si Martha. Magkaibigan kami simula pa noong 10 kami, siya ang taong nagbigay sa akin ng mga bagong dahilan para tumawa, maglaro, at unti-unting kalimutan ang lungkot. Lumaki kami na magkasama, sabay mag-aral, sabay magtampo, sabay mag-reach out kapag may bagong pelikula o bagong kanta. Si Martha ang aking tahanan sa isang mundo na minsan ay tila napakalamig. Kaya nung inanyayahan kami ng boyfriend niya, si Steve, sa isang Halloween party, excited kami. Isang linggo bago ang party, nagpunta kami sa costume shop para pili ng costumes. Si Martha, die-hard Disney fan, nagpasya siyang maging Tinkerbell. Ako, nasabik sa mga lumang horror films, lalo na ang wet dream ko na Bride of Frankenstein, gumawa ako ng sarili kong bersyon, puting peluka na may itim na kidlat, itim na damit, gray corset, at platform shoes. Gusto kong mag-stand out. Habang sinusubukan ko ang outfit sa dressing room, may narinig akong mahinang tawa. Parang batang lalaki. Inakala kong iba lang, mga tao sa labas, mga nag-aayos ng costumes. Lumabas ako at tiningnan ang paligid, walang bata. Tapos, nandoon siya. Hindi siya parating manika na mabibili mo sa shelf. Ang laki niya, tumayo siya ng 4 na talampakan, may maikling kayumangging buhok, malalaking asul na mata, suot ang isang orange vest na parang trintserong Amerikano at isang mahaba sleeve green turtleneck. Maliwanag na hindi toy ang lugar niya. Hindi sila nagbebenta ng ganitong manika sa costume shop pero nandoon siya, nakatitig. At kapag tumayo ka at tumingin sa kanya, parang tumitingin siya hindi lang sa iyo, kundi sa loob mo. Kinuha ko siya para dalhin sa counter at sabihin kong nagkakamali lang ako. Pagkaabot ko sa kanya, ang manika, magaan siya na para bang gawa lang sa foil. Walang bigat, walang gawain, pero ang mga mata niya, sumunod sa akin kahit saan ako lumingon. Pagod na ako sa kakaibang pakiramdam kaya tiniklop ko ang mga daliri at ilagay siya pabalik. Ngunit may nagbago sa mukha niya, ang ngiti naging mas malalim, may hilo ng panganib. At nagsalita siya, "Hello, Lydia, ito ay isang mahabang panahon. Paano ka naging?" Tila tumigas ako sa takot. Pumintig hanggang sa madapa. Sa isang iglap ay bumagsak ang manika sa sahig at tumayo, nababaliw man ang utak ko. Narinig ko pa rin ang boses, malalim, may kalam, parang nagmumula sa loob ng isang lumang radyo.
Hindi lang basta nagngangalang manika, alam niya ang pangalan ko. Sino ka? Siya, hindi mo ba ako nalalaman? Ako si Riley. Ako ang lumang palmo. Tumigil ang mundo ko nang sabihin iyon. Riley, isang pangalan na dapat hindi ko natatandaan. Ang boses niya parang kumakapit mismo sa hugis ng puso ko. Nagtangka akong tumawa para pansamantalang humupa ang sindak, pero hindi ito natahimik. Bumunot ako ng salita, wala akong kaibigang nagngangalang Riley. Hindi ito totoo. Ngunit tumawa siya, at inalok ako ng sigarilyo. Maliwanag na walang isang taong totoong mag-aalok ng sigarilyo sa dressing room ng costume shop maliban kung hindi siya tao. Hindi ako umabot, hindi ako naninigarilyo. Ngunit may isang bagay sa kilos niya, parang may kasaysayan kami, na nakaimbak sa parte ng utak kong inintindi ko nang hindi ko sinasadya. Habang sinasabi ko sa sarili na nag-iisip lang ako, tila walang katapusang pag-uulit. Hindi totoo, pero mas tumitibay ang boses niya. Hindi mo ako mapapawi, Lydia. Ikaw ang naglikha sa akin. At doon, pinilit niya akong balikan ang isang malabong alaala, ng isang batang naglalaro sa bakuran, ng isang kaliw-liwanag na kaibigan na laging nandyan. Naiisip ko, sa pagitan ng katotohanan at kabaliwan, na oo. Noong 7 taong gulang, nang mamatay ang ama ko, may nakita akong isang batang lalaki na sumama sa akin sa laro, si Riley. Imaginary friend, ang uri na lumilikha ng mga kasiyahan at kasunod din, mga problema. May mga sandaling kapag bata ka pa, kailangan mo ng isang bagay na magpapagaan sa sakit. Si Riley ang ginawa iyon. Nakipaglaro kami, ngunit habang lumalaki kami, nagiging mas madilim siya, inaatasan ako ng mga risk, pinilit akong gumawa ng maliit na kasalanan, mga usaping hindi naaayon sa aking edad. Naisip ko na kailangan ko siyang kalimutan. Nang makita ko si Martha, nagbago ang buhay ko. Si Martha ang nagsimulang magbigay sa akin ng tunay na pagkakaibigan, hindi hiwaga, hindi nakadikit sa lungkot. Unang blinks ng pagkalimot kay Riley. At para sa isang mahabang panahon, nagkaroon talaga ako ng katahimikan. Ngunit ngayon, nasa gitna ng costume shop, muling nagngingitngit si Riley at nakatayo sa harap ko, hawak ang isang maliit na kutsilyo, at ang ngiti niya iba. Sinabi niya, hindi mo ako kayang takasan. Halloween ang araw namin, Lydia. Araw ng mga pinto na nakabukas. Araw ng pagbalik. Hindi kita pababayaan. Lumabas si Martha mula sa dressing room, berde ang costume niya at kumikislap ang mga pakpak niya, at nakita niya ang takot sa mukha ko. Hindi ko sinabi sa kanya ang buong katotohanan, natakot akong isipin niya ako'y tuluyan ng nawalan ng hiya. Sinabi kong nagkaroon lang ako ng panic attack, at binalikan namin ang pamimili. Bago pa man kami umalis, nakita ko si Riley. Nakatayo siya sa driveway ng bahay ko, nakangiti, nakayuko ang mga kamay sa likod, mukha ng bata pero mata ng matanda.
Tinawag ko si Martha para huminto. Tiningnan niya, at sinabi niyang wala. Walang anino. Wala. Ang isang bahagi sa akin ay sumigaw na ako'y baliw. Hindi ko maintindihan paano siya hindi makikita ni Martha, pero nandoon siya, nagyoyosi ng parang ritual, binabato ang usok sa hangin, at tila nag-aabang. Hindi na, sigaw ko. Lumayo ka. Ngunit lumapit siya, mahina, mapaikal na kilos, at hinila ang maliit na kutsilyo. Inilapit niya ito sa akin, nagngingitngit habang bumubulong, "Tandaan mo. Ikaw ang naglikha sa akin. Ikaw lang ang makakita sa akin. Ang mga taong buhay ay hindi nakikita kami, mga patay lang, at ang gumawa nito. Ngayon, kailangan nating maglaro muli." Hindi ko maintindihan kung paano ang isang bahagi ng aking sarili ay nabigo, hindi dahil sa kabalintunaan, kundi dahil sa kawalan ng kontrol. Sa isang iglap, si Riley ay nawawala, hindi literal, kundi parang nag-shift ng katotohanan. Ang hangin ay huminto, ang katabing bahagi ng mundo na inaasahan kong tatawag sa akin ay nahiwalay. At si Martha, nakita na. "Lydia," nagulat ang boses niya bago pa man tumigil. May apoy sa mga mata niya na hindi ko pa nakita mula nang bata pa kami. Tumalikod ako at nakita ang maliit na kutsilyo na nakabaon sa ilalim ng likod niya, may dugo. Ang pagaling ni Martha na akala kong hindi pa masisira, bumigay. Ang katahimikan ay nagbago sa isang malakas na ingay ng aking sariling paghinga. Kinuha ko siya, pinigilan ang pagtagilid. Ang mga kamay niya ay malamig, at unti-unti siyang nawawala. Bago siya lumayo, tumingin siya sa akin at ang salita na tumimo sa akin ay, "Ano ba yan, Lydia? Ano ang pinag-uusapan mo?" Hindi niya nakita si Riley. Ayon sa kanya, wala siyang manika o anino. Ngunit ang dugo sa dibdib niya ay hindi isang guni-guni. Siya, ang tao na nagligtas sa akin mula sa mga unang gabi ng lungkot, ay bumagsak sa mga braso ko. Hindi ko malilimutan ang pagkabigla at paggulat na sumunod. Ang mundo ay napalitan ng isang bagong panuntunan, kung sino man ang nagsabing kaibigan niyo sa isip niyo, hindi sila nawawala. At kung minsan, hindi lang nila sinusubukan kunin ang inyong oras. Kung minsan, kinukuha nila ang mga taong tumulong sa inyo na mabuhay. Huminga ako sa ilalim ng liwanag na nangangilabot at si Riley, tulad ng laging magiliw, lumapit, nakangiti. Pinakamalakas sa kanya ay ang kalmadong tinig na may halong tuwa, dahil, "Lydia, ako lang ang kaibigan mo. Ngayon na wala na si Martha, hindi mo na kailangan pumunta sa party. Pwede na tayong bumalik sa laro ng hide and seek. Handa ka na bang maglaro? Handa ka nang hindi na magtagpo ng iba? Handa ka na bang hindi na muling masaktan dahil sa pag-alis nila?" Hindi ako makagalaw. Lumapit siya, at higpitan ang hawak niya sa ilalim ng baba ko, ang gilid ng kutsilyo kumikislap sa ilaw.
Hindi ito isang panaginip. Hindi ito pelikula. Ito na. At hindi lang iyon, may kalmadong katiyakan sa boses niya. Hindi siya magtatapos na tuluyang mawala. Hindi kita papayagang kalimutan ako, sabi niya. Hindi na. Ang Halloween night na iyon ay naging isang sugat na hindi naghilom. May mga gabi na sinasabi ko sa sarili na kung paano nagsimula, isang batang babae na hindi makapagsolo sa buhay, nangangailangan ng isang kasama, at lumikha ng isang bagay na naging mas malaki kaysa sa sinasabing laro. May mga gabi na pinipilit kong balikan ang mga sandali nina Martha, ang mga halakhak, ang mga simpleng kasiyahan, at may mga gabi na akala ko, kung hindi ako lumaban noon, baka hindi nangyari ang trahedya. Ngayon, kapag may lumalapit na Halloween, ang mga pintuan ay muling nabubukas para sa mga bagay na dati nang natulog. Akala ko naruroon pa rin si Riley, nakangiti, naghihintay. At hindi ako nagtatanong kung babalik siya. Alam ko na babalik siya. Alam ko na lagi siyang nandoon, sa gilid ng aking paningin, sa gilid ng bawat larawan ng aking pagkabata, sa pagitan ng bawat ngiti na may halong pagkababa at pagkasabik. Kung mayroon mang babala na maibibigay ko sa sinuman, mag-ingat sa mga bagay na nililikha natin para sa sarili nating kaginhawaan. Minsan, kapag lumaki ang mga iyon, hindi na sila sumusunod sa ating mga alituntunin. Minsan, kapag binalikan mo sila, madalas na hindi na sila mga bata. Minsan, kapag naglalaro kayo, hindi lang mga laro ang naglalaro sa inyo. At sa isang huli, hindi ko na hahanapin ang kapatawaran sa sarili ko dahil alam kong wala na iyon. May natira lang isang katotohanan, ngayong wala na si Martha, kasama ko si Riley. At ang laro ay nagsisimula ulit.